Sino ang karapat-dapat sa walang hanggang papuri, taglay ang kadakilaan, kapangyarihan, kaluwalhatian, tagumpay, karangalan, kayamanan, at kakayahan na magtaas ng sinuman? Ayon sa First Chronicle chapter twenty-nine verse eleven at twelve. Verse eleven, Yahawa ang alahayam ng Israel. Aming Ama, nawa, ay purihin ka magpasawalang hanggan. Ang kadakilaan, kapangyarihan, kaluwalhatian, tagumpay, at karangalan ay nauukol sa Liyo, sapagkat lahat ng nasa langit at lupa ay sa Liyo. Ang kaharian ay sa Liyo, Yahawa. Ikaw ang namumuno, ang hari ng lahat. Verse twelve, kayamanan at karangalan ay nagmumula sa Liyo. Ikaw ay namumuno sa lahat. May kapangyarihan at kalakasan ka sa iyong kamay. At nasa iyong kamay ang kapangyarihan upang gawing dakila at makapangyarihan ang sinuman. Bilang konklusyon sa ating verses na binasa, na matatagpuan sa Hosea chapter thirteen verse four hanggang six. Verse four, Ngunit ako si Yahawa na inyong alahayam, na naglabas sa inyo mula sa Ehipto. Wala kang dapat kilalanin na alahayam maliban sa akin, walang tagapagligtas maliban sa akin. Verse five, Inalagaan kita sa disyerto, sa lupain ng nagniningas na init. Verse six, Nang aking pinakain sila, sila'y nabusog, nang sila ay nabusog, sila ay naging mapagmataas, pagkatapos kinalimutan na nila ako. Magising nawa ang inyong diwa sa aming mga inilalahad sa video na ito, upang masumpungan ang katotohanan. Abangan niyo po ang mga susunod na upload video ukol sa Torah and Covenant at maging sa mga kasaysayan. Maraming salamat po sa panonood. Be blessed, Shalom.